Diretsahang sinagot ni Ria Atayde ang komento ng isang netizen patungkol sa kanyang pagbubuntis. Ngayong araw ng Linggo, June 16, 2024, inanunsyo ni Ria ang kanyang pagbubuntis sa pamamagitan ng pagbati sa kanyang asawang si Zanjoe Marudo sa pagdiriwang ng Araw ng Mga Ama. Makikita sa larawang kanyang ibinahagi na nasa beach sila ni Zanjoe habang fin-flex nito ang kanyang baby bump. Saad ni Ria sa kanyang post, "To the dad you already are, and the dad I know you'll be. Love you at only Zanjoe Marudo. So excited for this new chapter with you. Happy First Father's Day!" Ang pag-anunsyo na ito ni Ria ay pagtuldok na rin sa ilang buwan ng espekulasyon na siya ay buntis, matapos ang lumabas na blind item kung saan pinahulaan ang kapatid ng aktor na di umano ay buntis at engaged na. Marami sa mga netizens noon ang humula na si Ria Atayde ang tinutukoy, lalo na at kakabahagi pa lamang ng aktres sa social media ng engagement nila noon ni Zanjoe Marudo. Ayon pa noon sa komento ng talent manager na si Ogie Diaz, ay hayaan na sila Zanjoe at Ria ang mag-anunsyo kung sakaling totoo man ang balitang ito. At wala naman raw masama kung sakaling totoo ang balita, sapagkat nasa wastong gulang naman na sila. Saad noon ni Ogie Diaz, "Kung sakali mang totoo, bakit tayo ang mag-a-announce? Hayaan natin sila ang mag-announce noon kung sakaling totoo na. Bigay natin yung moment na yun na sila yung mag-a-announce kasi sila naman ang nakakaalam ng totoo." Matapos ang kasal ng dalawa noong Marso, ilang larawan ang kumalat online kuha sa iba't ibang okasyon kung saan dumalo ang aktres, at mapapansin raw ang tila baby bump nito, kaya mas lalong tumaas ang espekulasyong buntis na nga ang aktres. Marami sa mga netizens ang nagalak sa pag-anunsyo ng aktres sa kanyang pagbubuntis at nagpaabot sila ng kanilang congratulatory messages para sa mag-asawa. Anila, "Congratulations to the new parents. So happy for the both of you. Congratulations, sobrang saya namin para sa iyo Zanjoe and Ria. Dasal namin na lagi kayong safe lagi, lalo ka na Ria and sa baby. Salamat, ikaw talaga sagot sa mga dasal ng buong Team Marudo." Sa kabila nito ay isang netizen ang tila natawa sa announcement at sinabi nitong ay dininay ng aktres ang kanyang pagbubuntis. Saad ng nagkomento, "Tapos ay dideny pang buntis, sus me." Ngunit kaagad namang sinagot ito ni Ria at sinabing hindi nila dinideny ang kanyang pagbubuntis. Hindi lang raw nila inisip na utang nila sa kahit sino man ang mag-anunsyo. Saad ni Ria, "We never denied anything. We just didn't think we owed anyone an announcement. Thank you for the support."